May susubukan akong trending tips na lutuan. Kung ito ba talaga ay legit na nakakaluto, sabi dyan, ito daw ay sulit, tipid, at legit na nakakaluto talaga. Susubukan ko mismo kung legit ba talaga to. Handa ko muna ang mga materials na gagamitin sa hacks na ito. Ginupit na karton na sakto lang sa lalagyan ko na stone bowl, tatlong kandila ang ginamit ko dyan, pero nasa inyo na kung ilan ang bet nyo. Lata upang lagyan ng mga pinutol na kandila at tutunawin mamaya. Sa pagtunaw ng kandila ay gumamit ako ng sobrang mga karton dahil madali lang naman tunawin ang mga kandila. Kaya huwag nyo nang itatak ang sa gasol, kaya nga hacks eh. Next is uumpisahan ko ng lukutin na pabilog ang mga karton na ginupit ko na sakto lang sa aking lalagyan. Punta na tayo sa exciting part. Pagkatapos kong tunawin ang mga kandila, ay binuhos ko na ito sa nilukot ko na karton at nilagay ko sa loob ng aking nasirang kalan para may pagpapatungan ako mamaya sa aking kaldero. Ang lulutuin ko nga pala ngayon ay ang paborito kong pansit canton na may sabaw, gulay at itlog. Next ay nilagyan ko na ng tubig ang kaldero at ipinatong ko na doon sa kalan. Katapos nga ng isang dekadang paghihintay, charan! Kumulo nga siya. So ilalagay ko na ang gulay at hayaang kumulo ulit at pagkatapos ay isusunod ko na ang kanton at ang itlog. At nandito na nga tayo sa exciting part. Charan! Legit nga siya at naluto nga ang sinabaw na kanton. So ano pang hinihintay nyo, madlang people? Try nyo na din to kapag naubusan kayo ng pera pangbili ng gasol. Yun lang. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Thank you for watching, madlang people. Babu!